Alam nyo ba na may butas na ginawa ang tao na sobrang lalim at dahil halos abot na ito sa gitna ng mundo, nakapagtala ito ng kakaibang temperatura at mga misteryosong tunog mula sa kailaliman ng lupa. Ayon sa ilang kwento, may mga narinig daw na tila iyak ng mga tao sa ilalim ng butas at dito nagsimulang ikonekta na baka ang nahukay nila ay ang mismong impyerno dahil samot-saring iyak ang mga maririnig dito. At ayon pa sa ilang kwento na kaya tinigil ang hukay dito dahil nalulusaw na ang mga bakal na kanilang ginagamit sa pagbutas. Kaya tara, ipapakita ko sa inyo ang sampung pinakamalalim na butas sa buong mundo. Number ten, TauTona Mine. Isa itong gold mine na matatagpuan sa Afrika at ito ang pangalawa sa pinakamalalim na butas sa mundo na gawa ng mga tao. May lalim itong two point four miles. Dahil sa lalim nito, nagkaroon na rin ito ng mga extension na butas o tunnel para makuha ang anumang bagay na maaaring minahin sa loob ng butas na ito. At alam mo ba na merong five thousand six hundred na mga minero ang nagtatrabaho sa TauTona Mine? Napakapanganib magtrabaho sa ganito at kamakailan lang namatayan sila ng lima sa mga minero. Dahil sa sobrang lalim ng butas na ito, ang temperatura sa loob ay mainit na kaya't kailangan nilang gumamit ng mga ventilation fan. Mula sa fifty-five degrees Celsius, bumaba ito sa twenty-eight degrees Celsius. At ang mga bato sa loob ng ganito kalalim na butas ay kakaiba na at mainit. Number nine. Deepest Hole in Antarctica. Matapos ang tatlong araw ng pag-aaral sa klima ng Antarctica, may mga scientist na pumunta para gumawa ng isang malalim na butas at alamin kung ano ang nasa dulo nito. January eight, two thousand nineteen, ang British Antarctic Survey Team o ang B M E S ay gumawa ng isang butas sa Antarctica na may lalim na two thousand one hundred fifty-two meters o thousand feet deep. Ang mga scientist ay gumamit ng malaking hose na may lamang mainit na tubig. Tinatayang nasa one hundred ninety-four degree Fahrenheit ang init nito, kaya't madali lamang nilang nalulusaw ang yelo. Nang mabutas nila ito, kumuha sila ng ilang mga sample para pag-aralan at malaman kung gaano kabilis babalik ang pagkayelo ng butas na ito. Number eight. Dedelovo Hole. Ang giant sinkhole na makikita mo ay alam mo bang naganap sa Russia sa isang vegetable farm at bigla na lamang itong lumitaw. Ang sinkhole na ito ay may sukat na forty-nine feet diameter at ninety-eight feet deep. Hindi alam ng mag-asawang may-ari ng lupa kung paano ito nangyari. Basta noong kinaumagahan, pagpunta nila sa kanilang farm, may malaking butas na at wala namang nasaktan sa insidenteng ito.
Hindi ito first time na nangyari sa Russia dahil merong pang tatlong mga sinkhole ang misteryosong lumitaw at mas malalim pa ito sa Dedelovo Hole. Pero kapatid, bago natin ipagpatuloy ang lahat ay mag-subscribe ka na para updated ka sa mga bagong video na aking ilalabas. Number seven. Diavik Diamond Mine. Ito ang pinakabagong butas na ginawa sa listahan natin, ang Diavik Diamond Mine na binuksan noong two thousand three. May lalim itong six hundred feet at alam mo bang makakapunta ka lang dito gamit ang isang eroplano dahil sa mahigpit ang pagpapapasok sa lugar na ito. At kagaya nga ng sabi ko kanina na nagsimula ang pagmina dito noong two thousand three, nakakuha na sila dito ng higit sa one hundred million carats of diamond at sinasabing hanggang twenty twenty-four na lang ang pag-ooperate nila dito at matitigil na din at ibabalik ito sa dati nitong itsura dahil napakalaki ng nasirang kalikasan dahil lamang sa pagmimina. Number six. Mponeng Gold Mine. Ang Mponeng Gold Mine ay umabot na sa below Earth's surface kung saan ito ang tinaguriang deepest man-made hole on Earth at meron itong two hundred thirty-six na tunnels. Ang mga minero ay nagmimina sa lalim na two point eight kilometers to three point three kilometers below the surface. At dito na sila kumukuha ng ginto. Ito rin ang pinakamalaking minahan sa buong mundo. Ang temperatura sa ganito kalalim na butas ay umaabot na ng one hundred forty degrees Fahrenheit. Para makatagal ang tao sa loob ng tunnel, gumagamit na sila ng yelo at asin at gamit ang ventilation hinihigop ang lamig papasok ng tunnel at unti-unti nang lalamig ang loob ng paligid nito. At alam mo ba na dahil sa lalim ng butas ng Mponeng Gold Mine ay dito nakatuklas ang mga scientist ng panibagong bakterya. Number five. Guatemala Sinkhole. Alam mo ba na ang Guatemala Sinkhole ay naganap sa isang syudad sa kalsada ng Guatemala City noong May thirty, two thousand ten? Tatlong mga building ang nawala at kinse ng mga tao ang namatay dahil sa insidente na ito. Walang alam ang mga taong nakatira sa Guatemala na may isang napakalaking butas pala sa kanilang syudad na tinatayang nasa sixty feet o eighteen meters wide at tinatayang nasa three hundred feet deep naman. Sinasabi na kaya daw nangyari ang ganito dahil ang Guatemala ay from weak materials at noon marami daw ang mga bulkan dito kaya't hindi malabong magkaroon ng sinkhole. Ayon sa mga siyentipiko na hindi lang isa ang sinkhole sa Guatemala, marami ito at ang iba ay hindi pa talaga nagpapakita.
Number four. The Berkeley Pit. Ang Berkeley Pit ay isang open pit copper mine na matatagpuan sa Butte, Montana, kung saan dito mo lang makikita ang isang lawa na punong-puno ng mga toxic waste. Meron itong haba na one mile at may lapad na kalahating milya. May lalim naman itong one thousand seven hundred eighty feet. Punong-puno ito ng toxic waste at high concentration heavy metals at toxic chemicals. Napakamapanganib nito sa tao, kaya't walang sino man ang nagtatangka na pumunta dito. Number three. Kola Super Deep Borehole. Ang Kola Super Deep Borehole ay isa sa pinakamalalim na butas na ginawa sa mundo. Matatagpuan ito sa Russia at ito ay gawa ng mga Soviet Union sa ngalan ng siyensya. Ginawa ito para pag-aralan kung ano nga ba ang nasa pinakailaliman ng lupang kinakatayuan natin. Ang proyekto na ito ay para magbutas hanggang sa Earth's surface at pag-aralan ang Earth crust. Sa loob ng two decades, nagbutas sila ng higit sa seven point five miles o forty thousand two hundred thirty feet. At noong nineteen ninety-two, hininto nila ang pagbubutas sa Kola dahil ang temperatura sa ilalim nito ay umabot na ng one hundred eighty degrees Celsius. Mas mainit pa ito sa inaakala ng mga siyentipiko kaya agad naman nila itong ipinahinto. Ang mga kagamitan sa pagbubutas ng Kola ay isa-isa na ring nasisira dahil sa mainit na klima na nasa loob ng butas na ito. Bukod dyan, nakakuha din sila ng mga kakaibang bato at sinasabing mula pa ito noong two point seven billion years ago. Ayon naman sa ibang paniniwala, kaya daw ipinahinto ang paggawa sa Kola ay sa kadahilan ng meron silang naririnig na mga umiiyak na tao na nagmumula sa butas na ito mula sa impyerno. Ang Kola Super Deep Borehole ay tinatawag ding The Well to Hell. Dahil ang mga maririnig mong umiiyak sa butas na ito ay nagmumula daw pala sa impyerno. Number two. Crovera Cave. Meron itong lalim na two thousand one hundred ninety-seven meters o seven thousand two hundred eight feet. Ang Crovera Cave ay ang pinakamalalim na kuweba sa buong mundo. Isipin mo kapatid, anim at kalahating Eiffel Tower ang katumbas nito. Matatagpuan ito sa Abkhazia, Georgia. At natuklasan naman ito noong nineteen sixties. Marami ang mga taong pumupunta dito para makita ang ganda at lalim ng kuweba na ito.
Number one, Door to Hell. Ang Door to Hell ay matatagpuan sa Turkmenistan at ito ay isang eksperimento ng Soviet kung saan makikita dito ang isang malaking butas na nag-aapoy. nineteen seventy-one, ang mga siyentipiko ay nagdesisyon maghanap ng natural gas kung saan aksidente nila itong nakita. Naglalabas ito ng methane kaya't makikita na nag-aapoy ito at alam mo bang tumatagal ng ilang linggo o buwan ang pag-apoy ng Door to Hell. So kapatid, nakita mo na ang sampung pinakamalalim na butas sa buong mundo. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is Win Y T. Maraming maraming salamat. I'm out.